Aga po tayo dito sa Obando. Wala pang ga- wala pang tao. Tayo pa lang. Ikot muna tayo, punta tayo ng church. Morning. Shout out kay Basha. Parin Basha yan ha. Shout out na kita ha. Tatay Jun, good morning. Tatay Sen, good morning. Ano, meron na rin po mga motor, mga boots. Ukay. Ito yan sa harap ng Obando. Ayan. <coughs> Yan, si Bakulaw. Morning. Punta muna tayo dito para magpasalamat sa Obando Church. Ayan po. Nabutan pa po natin yung misa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa amin.
Ayan, ang plaza. <coughs>
Oo, oh, hindi, mamimili, mamili ka muna.
Oo.
Yan, twenty lang.
Ano, bilang kita ng shirt para makabenta, makabenta ka. Kano muna?
Hmm, mga laruan. Parang puputla. Kwentuhan na lang po kami dito, walang ibon.
Nasaan na kayo?
<laughs> Nasaan na mga mag-iibon? Nandito na kami sa Obando. <laughs> Kwentuhan na lang kami dito. <laughs> Uh, abang-abang lang, tiyaga-tiyaga lang. Malamang magbukawi tayo. <laughs> Anong makuha? <laughs> Yan, wala pong ibon ngayon kaya nagkukwentuhan na lang po muna kami. Yung spotter ko, ang lakas eh, oh. Talaga nakatingin sa kalsada eh. <laughs> Ang lakas eh, Romel lang malakas dito. Morning, nandito na po si Boss Marvin, oh. Ayan po yung mga dala ni Boss Marvin. May parakit tayo dito. Ayan. Madami. May mga Lutino tayo dito, ha. Oh. African, ayan po. Ito po, post na lang natin yung mga contact number ni Boss Marvin. Parehas pa rin pa naman po yung price nito. Ganun pa din. Kung ano yung dati, yung pa rin. <laughs> Magkano pinakamura natin sa Lomute, boss?
two fifty.
O, two fifty isa. Yan po yun, ha.
Sa mga African natin, mga opaline four hundred. Sa mga normal three hundred.
four hundred sa opaline natin. Na Alps one po to, ha. Kala nyo mga ano, long feather, lalaki. Yan po, Alps one. Back to back Lutino natin, boss.
Opaline,
Eto to, Lutino lang.
two thousand pares.
two thousand pares ang opaline natin.
Ah, uh, eight pares. three five babae, four five lalaki.
eight thousand ang pares. Pero negotiable pa po yun. Pwede pa mabawasan.
Vlogger, oh.
Good morning, Kuya Obet.
<laughs> Good morning.
Ayan oh, mga pied. Oh, mga ano to, dilute. Ganda oh, dilute bayo oh.
May bata tayong golden dito. Magkano sa bata?
Yan, eight hundred lang.
So, batang golden po yan, ha. Green. eight hundred lang ang isa niyan. Napakamura.
Sila na para magpakulay. Pag bata, walang ganda, wala pang kulay.
Pag nag-mature dyan, mga three months, nakikita nyo na yung kulay po niyan. Eh, syempre, may budgie rin dito. Ayan, oh. Budgie natin, boss, magkano?
isang libo isa.
one thousand ng isa sa budgie. Ito, meron pa rito. Paano? Parblo Pale. Parblo Pale, pre.
three thousand isa.
three thousand isa. Ayan, no, napakamura pala ng pagkaka-out natin. Tatay Sen, tatlong libo pala isa nito. Oo. Mura ko lang binigay sa'yo, dalawang libo. Kagandang ibon. <laughs> Ayan, ha. Oh. Magkano back to back disino mo?
two five ang isa. Parehas babae yan, boss.
Oh. Tatay Sen, two five po pala isa ng disino. Disino pa ba ta? Hindi.
Ito isa, may kamay itong ano eh. Aqua Opa Dilute eh. Eh, ano. Ah, uh, Pardo Papel. Na dilute. Eh, sila na mag-I D.
Hmm, parang ako, parang aqua na, no?
Hindi, Pardo, oh, basta sila na mag-I D.
Ayan, two, Tatay Sen, two five po pala isa ng ano, disino. Magkano krimino ngayon, boss?
Wala tayo ngayon eh.
Pero sa kung sakali,
Size, babae.
krimino, krimino lang yon.
Opaline.
Ah, krimino opa, oh, six thousand babae. Ayan. Oh. Meron ba tayong ano? Par Blue, Opa, Split Ino. Magkano?
Meron. two thousand two five.
O, Tatay Sen, two thousand, two five, Par Blue, Opa, Split Ino. Pamares mo sa albino mo na Opa. Ayan, oh. Ang daming magaganda. Back to back pale blue. Opa.
three thousand pare.
three thousand pares. Yun, oh, may presyo pa rin kahit papaano.
O, na kasi yun, o, papel kasi kaya mataas pa.
Oo.
Pero yung mga blue pay lang, six hundred isa.
Ayan. Ang blue pale, six hundred lang isa. Ayan. Ipopost na lang po natin yung contact number ni Boss Marvin.
Ayaw po pa talaga mag-face reveal ni Boss Marvin. Yung mga, mga nag-ano po dyan, nagre-request ng face reveal.
Shy type.
Ah, soon, baka. <laughs> Baka sakaling mapilitan. <laughs> Ayan. Pablo Opa, Ewing. Boss.
Isang libo pares.
one thousand lang pares. No? Dilute.
one five isa. Split pa.
one five isa, split opa po. Oh. Napakamura. Dati, pitong libo, green pa lang. <laughs> Dati ang dilute, ganitong kulay pa lang, seven thousand na. Pag meron ka, unahan pa ang buyer.
Nasa pugad pa lang kamo.
Nasa pugad pa lang, may pangalan na.
Posible.
Ayan ha. Boss, thank you, boss.
Thank you, thank you.
Ayan, eh. Post ko na lang po yung ano, number ni Boss Marvin. Thank you.
Kape, kape.
Jack, kape.
Absent ka, Jack.
Absent ka. Ayusin mo pag ayusin mo pagwawalis, ha.
Tayo tayo, no?
<laughs> Oo.
<laughs> Extra ka, ha?
Nagtupad.